Kahit na nadurog na yan, tumitibok pa rin. Kaya pa rin magmahal ng buo. Ng buong buo.
Napatawad mo na.
Alam mo, natutunan ko, may mga pagpapatawad na kahit na walang humihingi, kailangan mo ibigay. At may mga sorry na kahit na hindi mo narinig, kailangan mong tanggapin.
Paano mo nalaman na tapos na? Teka, sigurado ka bang tapos na?
<laughs> May follow-up question talaga. Sigurado ako. Kasi nung minahal ko siya, sigurado ako. So, nung gumising ako isang araw na hindi ko na siya mahal, sigurado ako. Alam ko yung pagkakaiba. Ikaw, paano mo nalaman okay ka na? Sabi mo kanina, okay ka na.
Nung napatawad ko na ang sarili ko, nung nagawa ko nang ipagpasalamat yung sitwasyon ko, nung nahawi na yung galit at sakit. Kasi, ang totoo naman, may sariling buhay at journey ang mga choices natin eh, di ba? And the only thing we can control is the way we react or adapt to it.